Hello guys! For today's video, sasagutin ko naman yung tanong na ilang buwan nga ba yung paghihintay bago ka makaalis papunta dito sa Hongkong. Bale, sa akin, sa akin lang, depende. Depende po siya sa amo. Kasi meron, gaya ko, nag-apply ako ng November nineteen. Noon po ako nakapasa. Tapos, uh, naka-flight pa ako is March seven. So, mahigit tatlong buwan po. Mahigit tatlong buwan yung paghihintay sa akin. Pero dito sa mga kasama ko, bali apat po kaming nakapasa nung time na yon. Merong nakaalis ng February. Bali dalawa yung nakaalis ng February. Then March ako. And then meron, uh, yung isa is April. April, inabot pa siya ng April twenty-five. Yung isa. Kaya yun, depende sa kung kailangan na ba sila ng amo. Kung kailangan na ba kayo ng amo nyo. Um, yung kasing pinakahuli is, ang amo niya ay buntis. Siguro hinintay pa niya na maka, yung malapit na siyang mag-labor uh, o manganak. Kasi manak na yung amo niya ng May. Ayun. Kaya April pa siya na-hired. So sa akin naman, hindi ko alam kung ano yung reason. Basta umabot ako ng mahigit three months din. Yung iba naman is naghintay, naghintay sila kasi hinihintay nila na yung, um, yung makalipat, makalipat ng bahay. Kasi ano, dito kasi sa Hongkong, kailangan yung kanilang, ay sumusunod sa batas na yung kanilang kunyang, katulong, kailangan mayroon silang sariling kwarto. Ngayon, yung iba kaya lumilipat, kailangan lumipat kasi kulang sa kwarto. Ayun, kagaya dito sa akin, okay naman. Bali kasama ko dito yung aking alaga na seven years old na lalaki. Yung bata. Tapos dun ako sa taas. Ayan, okay naman yung aming, yung aking kwarto dito. Maliwalas naman kahit ganun. Yun lang. Then, sa sunod, gusto kong uh, share ulit ako sa inyo yung kung paano pa ako mm, nakapag-apply dito sa Hongkong. Naku, marami pa akong maikwento sa inyo. So, bye-bye muna for today's video. Bye-bye!